Karong buntaga kini na pod nga combination aho ang himuon. Mga utan, saging ra. Kuan ra ni carrots, okra og sayote. Karon nga video, karon nga blend diay wa mo sa koy dahon nga gibutang kani sa lang sila. Pero ni gagabi na kay mohilom pud siya.
Same procedure, mikos-mikos gihapon silang tanan.
Murag magpapansin siya kanta.
Nya kanang hinay-hinayan laman og blend. Kay aron di pod maguba ang blender kay murag kasurenderon na gajud na siya kay pulos gahi nang gi-blend ana. Unya nindot ra diay pod og raw ra pod siya tanan. Basta makaya lamang pod lagi nato. Gibutangan nako Yakult para napoy gatas gamay kay para malami pod kay ang gibutang ra labaan na nga tamis kay ang saging ra nya. Kanang gamay ra jud, wa nay lain-lain pa kay hutdan na gajud. Unya gisagulan og tubig. Nya di laman nato pod kalikayan nga ato apong tilawan pod na siya kay ug saan pod na siya tamis na ba, okay na ba pod sa panlasa. Gibutangan og gamayng honey kay tab-ang ra jud diay. Kay ang saging ana kay kuan man gud katong sarabya ra pod na nga hinog. Murag makuan siguro pod kay di man pod tamis ning kuan sayote. Unya nindot ra diay pod gyapon og ing-ana kay kanang ang atong makuha ana nga benepisyo kay mga piskay man kay kibaw naman ta detox ug digestion support man na siya, man na okra, immune boosting silang tulo.
Oy! Tagay, pre, tagay!
And then blood sugar management ang okra. So maka-hydrate and then low pod ang calorie. Pwede na din ni siya og kanang di na ta mamahaw ha.
Na. Tagay, tagay!
Kay okay na na siya. Pero mukaon lang ka kana lang siya, unya mukaon kag itlog daog na.
Ah, tagay.
Pero kung magsugod pa mo hinay-hinay sa laman kay di man pod pwede og kasaon nimo og kuha ng kuan, di pod nimo pwede kasaon og wad-on na jud nimo ang kan-on.
Lami.
Matinga man nimo diyan hinay-hinay hinay-hinay hangtod mahimo na. So mao ra akong gika-share.
Sige na, dali na ba inom sa.
Pero mas nindot na jud siya imnon kung mukaon man gali kag rice, mas nindot siya imnon kung wa pay sud ang imong tiyan dya.
Diyan kay upo. Yaw. Guys, inom tani. Kay maka palami ni sa atong lalalay.
Salamat na laman kay sugot na siya ipakita ijang dagway, nakasabot na siguro sa kadugadyan aning hawong gibuhat.
Kinsa ko na si Lalay oy.
Sukan nga nag-inom ko ani, guys.
Nagngisi-ngisi na. Okay ra na siya makita na ijang nawong.
Kontiyan, jamo na.
Kay sa una kay basta makita na ijang
Di na dako ba, di
Musugot
nawong moingon man
na dako.
na lagi kay makita imong naong.
niya og i-delete na kay na akong nawong.
Gwapo man.
Combination sa laman ni sa mga raw nga mga utanon og saging. So mao nang salamat sa inyong pagtan-aw. Maadjong Biyernes kanatong tanan, Mayo 9. God bless.